Dumaan nga pala ako sa Zero Save at nakita ko nga pala tong palabok mixture. First time ko nga pala makakita ng mixture na palabok. Base nga pala sa construction nito, gumagamit nga pala ito ng rice noodle. two hundred grams na noodles nga pala kailangan nito, kaya ito nga pala yung gagamitin ko, miswa. Tapos yung construction nga pala nito sa likod guys ay binasa ko at madali lang naman. Bumili na nga rin pala ako ng tinapa para dagdag flavor. Ang mahal na pala ng tinapa ngayon kasi dati sampung piso lang. Pagka-uwi ko naman, kinuha ko na nga pala yung waterproof naming tabo. Magpapakulo kasi ako dito ng itlog. Apat yung pinakuluan ko itlog kasi apat nga pala yung pagbibigyan ko. So habang nag-aantay ako kumulo dito, maggagayat naman ako dito ng bawang at sibuyas. Meron nga pala ako natutunan na life hack na nagana sa totoong buhay. Pipisain mo lang yung mga sibuyas at mawawala na yung mga balat nito. Isang bawang at isang sibuyas nga lang yung gagamitin ko kasi konti lang naman yung lulutuin ko. Kumuha na nga rin pala ako ng isang mangkok na tubig kasi ilalagay ko dito yung mixture. Kumbaga tutunawin ko nga lang pala to para wala na nga palang buo-buo mamaya. After nito, nilabas ko na yung mga tinapa. Pinag-isipan ko nga dito kung dalawa yung lulutuin kong tinapa. Napagdesisyonan ko na isa na lang yung lulutuin ko para mamaya meron akong ulam. Ang sarap kaya iulam nitong tinapa tapos may kapares na kamatis. Tapos ayan guys, ito nga pala yung mga kinuha ko sa tinapa. Tinanggal ko nga pala yung mga ulo, yung balat. Kasi nga guys, medyo matigas yung balat nito kaya hindi ako nakain nun. Tapos yung mga pinagtanggalan ko nga pala guys, papakain ko nga pala yan sa mga pusa. Tapos yung gagamitin ko nga pala kawalay guys, yung ginamit ko nga pala kanina kasi nagluto nga pala ako ng pork steak. Ginisa ko lang dito yung bawang, sibuyas. After nun, nilagay ko na nga pala dito yung tinapa. Bawang sibuyas pa lang, grabe na yung amoy, idagdag mo pa yung tinapa. Kayo guys, nakakain na ba kayo ng tinapa? Anong isda yung tinapa sa inyo? Kasi dito sa amin, galunggong. Nung naluto na nga pala yung tinapa, nilagay ko na nga pala dito yung palabok mixture. Kung napapansin nyo guys, malabnaw pa yan, pero kapag kumulo yan, lalapot yan. Bakit ko alam? Kakatapos ko lang magluto eh. Kasi yung guys, napag-alaman ko nga pala na hindi pala ginagamit yung miswa dito sa palabok. Hindi ko kasi alam guys kung anong noodle yung ginagamit dito, kaya ito gagamitan ko na lang ng pangsotanghon. Pwede naman na siguro to kasi hindi naman pang perfect yung kailangan ko. Tapos ayan guys, yung palabok mixture, grabe, sobrang bango. Hindi ko na nga pala ito nalagyan ng pampalapot kasi meron na siguro to sa loob. Tinikman ko na nga rin pala to at tamang-tama nga pala yung lasa. Kapag mixture lang maalat, pero kapag meron na nga pala tong noodle, tamang-tama na. At habang nag-aantay nga pala kumulo dito, tinanggal ko na nga pala yung mga shell ng itlog. Ang galing ko na nga pala magluto ng itlog kasi isang puwersa lang tanggal na yung shell. Kasi dati kung hindi panot-panot, hilaw. Ayan guys, bumili na nga rin pala ako ng chicharon na malaki. Dudurugin ko nga pala to at gagawin toppings para merong creepy sa palabok. Mano-mano ko nga pala itong dinurog at ang sakit nga pala nito sa kamay. Naghugas naman ako ng kamay kaya okay na to. Naluto na nga pala yung sotanghon at nawala nga pala yung tubig nito. Ang pangit nga lang pala dito guys, nagdikit-dikit yung noodles. At dahil ready na nga pala lahat guys, ay magpe-plating na ako. First time ko lang gumawa ng palabok pero parang perfect ko na agad. Magkano nga lang pala yung nagastos ko dito? Siguro wala pa yatang one hundred pesos. Pero ayan guys, ang dami ko na nga palang nagawa. Bumili pa nga ako ng green onion para gumanda yung plating. Paano naman kaya yung lasa? Madali lang yung gawin kasi ipapatingin ko nga pala to sa mga kapitbahay. Unahin ko na si Kuya Dugs.
Oh,
Masarap, katamtama yung lasa, hindi matamis, hindi maalat. Sakto lang para sa mga may <laughs> diabetes.
So ayun guys, dahil nalaman ko na nga pala masarap, ipapamigay ko na nga pala to sa lahat ng kapitbahay namin. Hindi ko na kailangan mag-adjust ng lasa kaya okay na to. Ayan guys, dahil sinabi ko nga pala kanina, apat na itlog nga pala yung pagbibigyan ko. Kasi isang itlog, isang bahay. Every time na magbibigay ako, ganito yung gagawin ko. Ang next na binigyan ko nga pala guys ay si Mama Blue. Bakit Mama Blue? Kasi yung suot niya ay kulay blue. Next na bibigyan ko nga pala guys ay si Lolo. Favorite nga pala niya yung chicharon kaya marami nga pala yung nilagay kong chicharon. Ginandahan ko na rin yung plating ko guys kasi nga si Lolo na yan eh. Ayan, meron na siyang merienda. Next guys, ako naman yung mag-honest review sa niluto ko. Yung walang bias pero honest. Grabe yung bango ng sauce nito guys kasi may tinapa. Ang sarap talaga kapag may tinapa. Tapos, ayan. Ayan siya guys oh. Kahit konting sauce lang guys, grabe sobrang lasa na. At hindi mo na kailangan ng maraming sauce. Yan palabok ko. Maputla pero masarap. Mmm! Mm. Sarap pala guys! Tamang-tama to sa mga matatanda kasi hindi siya matabang pero tama lang yung lasa niya kasi hindi over-seasoned, wala masyadong nilagay, kunyari mga patis. Yung patis ko guys, konti lang panlasa lang ng tinapa. I-rate ko to guys siguro ten over ten. Mas masarap to sa palabok ng Jollibee tsaka ng Inasal. So sobrang sarap, pwede na ako magtayo ng negosyo sa Quiapo. Panigurado dahil super sikat ako, dudumugin ako sa Quiapo. Mmm!